To, matibay to. So, malaman kung matibay.
Paano malalaman kung matitibay yan?
Ah, pupukpukit sa ulo.
Ba't mo na pupukpok sa ulo ko? Oh?
Hindi, para malaman mo kung matibay eh.
Hindi, ewan ko, anong tatak niya? Mumurahin niya, kanya ng tatak eh.
Honda yan.
Honda, free helmet yan pagka kukuha motor.
Ano?
Free helmet.
Aba, hindi.
Ay, hindi. Kung gusto malaman matibay yan. Dito, Ilapag mo dyan, sasagasaan ko ng motor.
Sa'yo, sa'yo. Ay, luko.
Oh.
Ay, luko.
Bakit eh, mura lang mambili mo dyan eh. Bakit magkano ba bili mo dyan? Anong oras na? Baka late ako sa pupuntahan ko, makaalis na. Ay, teka, wala pala akong helmet. Ayun. Jid!
Ay, boy.
Ba, ba't ka naka-helmet?
Boy.
Wala kang motor.
Ha? Motor?
Naka-helmet ka, wala kang motor?
Helmet?
Oo. Sakto, Jid. Tama-tama. Aalis ako. Baka peram helmet. Wala akong gagamitin eh.
Hiramin?
Oo.
Sige. Papalo ko sa mukha mo.
Ha?
Papalo.
Ba't mo na ipapalo? Hihiramin ko lang naman yung helmet na yan.
Para ka lang nanghihiram ng ano eh, ng gamit is Phillips screw o plais eh.
Eh, bakit eh? Kasi no, helmet na yun eh. Baka nga buy one take one lang, <laughs> buy one take one lang yan eh.
Ah, akala mo mumurahin.
Ay, halata naman eh oh.
Akala mo, ano, baka pateka-teka.
Ah, malilate ako, para muna. Malilate ako eh. Para muna ang helmet na yan.
Abi, hindi pwede hiramin ito basta-basta, boy. Abi, itong helmet na to, boy. Eh, nababasa mo ba yan?
Hindi, ewan ko, anong tatak niya? Mumurahin niya, kanya ng tatak eh.
Honda yan.
Honda, free helmet yan pagka kukuha motor.
Ano?
Free helmet.
Aba, hindi. Honda na, saan ba gawa ang Honda? Saan lugar?
Japan.
Japan.
Oo.
Oh, doon mismo ito ginawa. Sa Japan.
Ibig sabihin, galing pang Japan yung helmet na yan?
Abay, oo, doon to hinulma. Hinulma to doon.
Eh, yung helmet, helmet na yun, eh, mumurahin, mukhang mahunayan.
May taketa pa yan eh. Oh, ayan oh. 5LX, 5, 5XLX.
Para mo na, kasya naman sa ulo ko ya. Kasya sa...
Ay, hindi. Kasya sa ulo mo nga to.
Oo.
Boy, boy, hindi pwede hiram ito ng basta-basta kasi ito. Ito, kung hindi mo mapapansin doon, ito ay limited edition lang. Isa lang sa buong Pilipinas. Isa lang.
Mag-iisa lang yan?
Mm.
Bakit?
Ah, nirelease ng Japan para ilagay sa bawat isang ano.
Ibig sabihin, kaya hindi sukat niya sa ulo ko.
<coughs>
Ibig sabihin, sa ulo mo lang sukat yan.
Oo.
So, kaya nag-iisa lang yan.
Mm. Tsaka to, matibay to. So, malaman kung matibay.
Paano malalaman kung matitibay yan?
Ah, pupukpukit sa ulo.
Ba't mo na pupukpok sa ulo ko? Oh?
Hindi, para malaman mo kung matibay eh.
Ay, hindi. Kung gusto malaman matibay yan. Dito, Ilapag mo dyan, sasagasaan ko ng motor.
Sa'yo, sa'yo. Ay, luko.
Oh.
Ay, luko.
Bakit eh, mura lang mambili mo dyan eh. Bakit magkano ba bili mo dyan?
Dollars to, dollars.
Dollars.
Dollars?
Dito yung mga Philippine peso lang. Dollars.
Oo, mahal niyang helmet na yan.
Tsaka to, boy.
Daig pa yata gintong helmet na yan.
<laughs> May ginto nga to.
Ba, yung ba ako? Aalis ako. Ano?
Dapat kita pahiramin. Eh, mag-helmet, mahuli ka. Ano ka? Without license ka.
Hindi, wala lang akong helmet.
Ayun nga, kasama na yon. Ha? Ihiramin mo.
Oo. Oh, ba tayo? Sa akin pahiram? Bakit? Ganun ba importante yung helmet na yan? Ganun ba kamahal yan?
Oo, ganito ka-importante sa akin to, boy, kasi ito, inaalagaan ko to mabuti.
Oo.
Actually, katabi ko to pagtulog, suot ko to pagtulog.
Oh. Oy.
Ano?
Nakita mo ba yung ano, helmet?
Anong helmet?
Nakapatong doon. Eh, hiniram ko lang yon. Nagagalit na yung hiniraman ko.
Sino ba hiniraman ba?
Si Mare, aka na nga yung helmet.
Ayan na. Ayun yung helmet. Ayun ba yung helmet mo? Yung iba-iba kulay. Yan. Yan yung hinahanap mo.
Oo, yan yan.
Eh, wala.
Teka ka na nga yun.
Kung pagmalaki sa akin ni Majid, di, ang mahal daw ng bilit galing pa daw Japan yan. Pati wala daw, nag-iisa lang daw gawa yung helmet na yan.
Eh, hiniram ko lang to. 500 lang bili dito.
Wala. Wala si Kaji.
Eh, ano, eh, wag mo kasi pakalat-kalat yan.
Eh, ba't mo kinuha?
O, ano, eh, ano ka rin eh.
Wala si Hiniram pala lang ni Ina yon. May nalalaman ka pang nasasabing isa lang release ng helmet na yun eh, yun pala eh.
Isa nga lang yun sa bahay eh.
<laughs> Isa nga yun kasi hiram.
Nasa bahay.
500 lang bili din. Kala ko naman kung
Ano kasi yan eh.
Wala sige. Kung ako pinahiram mo, nakalis na ako sa pupuntahan ko.
Ano. Tawag dito. Muning, kumain na.
Lakad na, Jay.
Si Muning.
Wala sige. Akala.
Lang.
Dito, tatagayin ko to helmet sa amin. Wala si Majid mag ano eh. Mumurahin helmet lang naman pala eh. Ito lang helmet sa amin. Pwede na to.